Hello everyone, good morning. So, may bago ulit tayong gawang receiver. I-assemble lang natin ngayon para baka makuha na mamaya ng nagpagawa. So sa receiver natin, dalawang o-ring lang po ang binabantayan dito. Yung o-ring dito sa tangke and o-ring dito sa valve. Dalawang o-ring lang para madaling ayusin, and kahit mga baguhan sa PCP pwedeng ayusin basta may mga o-ring sila. May nabibiling o-ring na set, maraming size yun. Ito naman sa trigger AC natin, simple lang din to. Kasi dito, bali eto is sa hammer spring to. Adjustan to ng hammer spring. Dito naman sa trigger, adjustan ng trigger. Mga simple, simpleng ano lang. Ginawa kong simple, as in simple ang receiver para madaling ayusin. Ito sa valve, simple lang din. Tapos maglalagay lang tayo ng o-ring dito sa loob. Pero ang purpose nun is for backfire, para hindi mag-backfire. Bali dito siya. Bali ganyan. Ito yung o-ring. Lagay lang dyan sa loob. Ang control ng backfire. Yun lang. Walang masyadong special dito sa receiver natin. Simple lang siya. Mga basic parts lang para madaling ayusin ng mga buyer. Konti lang ang o-ring niya and simple lang ang mga parts niya. Madaling intindihin. So, assemble ko na. Meron na pala akong nilagay na spring sa loob. Dito sa loob.
Di ba? Buo na ang upper receiver. Naka-o-ring din pala para hindi na matapon yung wait. Itong swing natin is naka-o-ring na din pala para less tapon compared sa kopa na pag di mo nabantayan, natatapon. At least dito sa o-ring, kahit maputok mo siya, hindi yan natatapon. Nakapit talaga yan. Oh, diba? Ang bilis. So magkakabit na lang tayo ng mga accessories niya, yung mga parts niya. Okay. May grip na tayo. Ngayon, lagyan natin ang extension. Extension reel. Lagyan natin ng bipod. Yan siya. Lagay na natin to.
Tangke. Lagay tayo ng tangke. Okay, may tangke na din tayo. May tangke na, may tangke na. Barrel. Okay. So, meron tayong isang unit. Ayan, ganyan yan. Lagyan natin ng sleeve. <coughs> Tapos, silencer. Para maipit yung sleeve niya. So, meron na tayong isang airgun. Scope na lang ang kulang. Lagyan natin ng scope. Sakto ba? So, bale ganitong itsura niya.